Mga idol, ah, magandang gabi. Kain tayong lahat mga idol. Ito yung niluto ni Mrs. na ulam. Ito po ito. Yan, si Mrs. ang nagluto mga idol ng mainit na sabaw.
Tinola.
Nakabili tayo ng 3-4 kilo. Yung sobra po ay bukas na po yun mga idol para baon din po nila ng mga anak ko na mag-adobo si Mrs. para meron din silang baon mga idol. Kaya sabayan nyo kami sa aming hapunan mga idol. At ito yung ulam ay napakasarap. Yaan mo na yan mga kalayat dyan mga idol. Mamaya na yan pagkatapos ng kumain. Malinis na yan. <laughs> Kain po tayo lahat mga idol. Magandang magandang gabi po.
Tama ba magwa pa ko sa tanan. Dira ka bayot ah.
Naman to gilakaw sa kampot asa to.
Bigay tiga
Tuwa ah, mahulog man na si Papang dira ron.
Ah. Ito, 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 pa ah.
Dira sa kasi ang chill.
Natin oh.
Isira daw ng pat- platuhan pang um.
Mm, kain tayo idol. Wah.
Kanon daw.
Tiga ko ano oh, sabaw.
Ang bilang kanon. Ang luwag.
Mm.
Maklar.
Klaro kang ugasan.
Kaon dol oh.
Dili ako mahugas karon.
Kaon.
Sa gali.
Mm.
Pwede si Gwen Gwen.
Bubot.
Wala na, ubos na.
Ate Kikay.
Mm.
Dahil sila man kay Maggie.
Ujulod pag sa balay.
Ah.
Nabot mo dito.
Palit may ice na tigwen. Kono. Daw.
Kutsara ba?
Di ko.
Kanon no. Kuha kanon dito.
Hmm?
Hindi sakto, di kalas kanang pamitaw di kang bahaw.
Lang manindot ang labi mang no.
Hmm.
At nakita na ko sa TikTok.
Gapagay.
Na toothbrush magina kay parang lasa.
Nga.
Ayaw lang gid tanggal, lain kayong dugo.
Girl.
Malansa.
Bleh!
Se!
Ako, mututbras.
Hintayin mo labi uyak.
Lag mata eh.
Pangko dang iring.
Kailan siya?
Thank you, Lord.
Ang sili.
Kusog dahil ninog ganina.
Di ako makapangko.
Gana-ana kong bayot to. Wala, nidagan gud ko.
Nga, ang lamisa gali dito nag-ana-ana maski semento na. Ang ang kami nagkaon lang ang iban sa gawas.
Nagkuan ko,
Maya.
Gara man ka, gara man kaming.
nagbail gud ang eskwelahan.
Dunggan di ay.
Mm, nagdagan-dagan si Aden. Ako ko.
Dapat dili man mo magpanik.
Paano kay Kimberly ito, madatugan?
Dili.
No, ito eskwela si Mikmik.
Ano ba kanon?
Mudaga na ba kalit siya?
Masikim. Nagdagan-dagan.
Wala na ba kanon na?
Thank you, Lord.
Bebe, ambil na.
Hmm. Lami kayo. Niuna ka andre at niuna ka andre sa Takikay.
Buros siya oh.
Mamang. Wala pa naman isa. Baka naman na anak ko sa maning.
Dahil na ni mo mukhang pang ay. Ga
Saba kayo.
Ah, galit.
Gug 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 gug.
Ana.
Tingog.
Nakasayin.
Nagugor siya. Boros.
Gali.
Bagong bukas, bagong bagong bukas, bagong bukas.
Ah.
Mm. I don't see nobody but you.
Ah. Sarap mga idol. Bye-bye mga idol. Oh.
Pang!